Hello guys! Welcome to my mini vlog!
Pag
Kagising nga nito ng asawa ko dahil may pasok pa siya ng alas 6.
ay
Pinagtimpla niya muna ako ng kape bago siya nagwalis. Sipag yan. At nagsaing na rin siya ng kanin para baunin niya ito pagpasok niya sa work.
para
Hindi na siya nagluto ng ulam kasi bibili na lang siya doon sa kanyang pinagtrabahuan.
hindi
Ayan nga, pag out ko ay nagluto ako ng almusal namin. Dahil nga sa nag-crave ako sa sinangag, dahil wala kaming bahaw, ay yun na lang yung sinaing niya ang gagawin kong sinangag.
dahil
At haluan ko nga ito ng burger patty at itlog. Yung burger patty nga ay tira naming ulam kagabi. Nang mainit na yung kawali ay nilagyan ko na ng mantika.
B ka
Prinito ko nga muna dyan yung itlog at pagkaluto nga ay hiniwa-hiwa ko na ito ng maliliit pati yung burger patty.
at
Nagtadtad na rin ako ng bawang. Mas gusto ko tong gamitin kaysa sa sibuyas. Ginisa ko na nga dyan yung bawang at pagka-brown nito ay nilagay ko na yung burger patty at itlog at niluto ko lang muna ng saglit. Saka ko na nilagay yung kanin.
at tinimplahan ko na rin ito ng asin at magic sarap
At halu-haluin ko na nga para mag-combine sila together.
at yung
Yung itlog nga ay ginamit ko yung alaga kasing manok yung asawa ko.
may ko
Dahil ito yung nangitlog na ay kinuha niya yung mga itlog. Kaya yun ang ginamit ko halo dito sa sinangag.
pang dahil
Dahil na rin sa wala tayong pambili ng itlog. O diba, laking tulong din kapag may alaga tayong manok. Ayan na nga rin at ginamit ko na yung kawaling in-order ko sa TikTok.
ayan
Dahil sa mura nga at sa maganda siya ay at dahil non-stick din ito.
bukod at
Mabalik naman po tayo dito guys sa aking video.
pagkaluto
Ito nga ng sinangag ay sinunod ko na rin lutuin itong pansit canton, kalamansi.
masarap ang
Sarap din kasing combination ang pansit canton sa sinangag. Ganyan palang ginagawa ko. Inuuna ko muna yung sauce ilagay sa plato.
sunod
Sunod yung noodles at yung powder.
saka
Saka ko na rin ito hinahalo. Tara po, kain!
sa ay
Salamat Lord sa blessing. Ayan nga, yung bunso ko pa lang dyan ang nagising, niyaya ko na rin kumain. Kasi yung mga ate niya ay tulog pa.
maya
Maya-maya ay gigisingin ko na rin sila para sila naman ang kumain bago ako matulog.
pero
Pero syempre, bago muna ako natulog ay hinugasan ko muna yung mga hugasin. Sa paghugas nga ng mga hugasin, ang inuuna ko muna, tinatanggal ko muna yung mga kanin na kadikit at mga mamantika.
sa tinatanggal
Dahil mahina ang daloy ng tubig sa gripo ay kumukuha ako ng tubig sa drum doon sa CR namin. Tabo-tabo na lang tayo mga bes. Kaysa maghintay pa tayo lumakas yung daloy ng tubig, eh tatagalan pa tayo.
besh mat
Maya-maya din naman ay lalakas naman to. Ngayon lang ito ay mabagal yung daloy ng tubig.
big
Dahil siguro may gumagamit din sa kabilang bahay. Bawal magreklamo, hindi tayo matatapos sa gawain. May laman naman yung malaki naming drum kaya doon na lang ako kukuha ng tubig. Pero mas maganda pa rin maghugas kapag may daloy yung tubig sa gripo para mas mabilis matapos maghugas dito.
matag to
Inuuna ko nga muna dyan hugasan yung Yung kaldero at kawali.
Le.
Pagkatapos nila ay sunod ko na lang yung mga plato, kutsara, tinidor, saka baso na rin.
Sa
Ang video nga po na ito ay nakaraan pang 2 linggo. Ngayon ko lang na-upload. Wala eh, busy tayo. And minsan nakakatamad na rin. Kaya na-miss ko rin mag-mini vlog.
Ako
Ako kaya na-miss niya. Char. Kaya i-upload ko na yung mga video ko dito.
video na
Nakatambak na at nagrereklamo na yung storage ng phone ko.
ko.
Sabi nga, pahinga muna, wag lang susuko.
Wow.
Mampa 5 minutes pala itong video ko.
Ko.
Kaya sana po panoorin niyo naman po hanggang dulo ang aking video. Salamat.
Hindi <laughs>
Hindi ko na hinati para masaya. Char. Ang video nga po palang ito ay ganap kapag pang-umaga ang schedule ng asawa ko.
ay
Ako ang nagluluto ng almusal at naghuhugas ng mga pinagkain at ginamit sa pagluluto. Pero pag hindi ko na talaga kaya yung antok, ay inuutos ko na to sa mga anak ko.
Pero kapag ang schedule ng asawa ko ay pang mid-shift,
Siya na rin ang bahala mag-asikaso pag umaga.
ga.
Gumagamit pala ako dyan ng steamer para patuyuan ng mga natapos ko ng hugasan.
Kaya
Kaya yan, kada banlaw ko ay nilalagay ko na isa-isa.
at isa
Pagkatapos naman nito ay pinunasan ko na yung lababo namin.
min
Pagkatapos ay hinugasan ko na yung kamay ko gamit ng sabon.
dahil
Dahil pagkatapos niyan ay magtututbrush ako at maghihilamos ng aking mukha. Dahil sa pinagpawisan tayo dyan ng very very light, para mapresko na rin pag natulog.
at light
Pagkatapos ko nga dyan ay pinagbabalik ko na sa platonera yung mga pinaghugasan ko para ako'y makatulog na.
na
Bago nga ako matulog ay ginising ko muna yung mga anak kong tulog pa.
pa
Sinabihan ko nga muna dyan yung panganay ko na siya na ang bahala sa pananghalian nila.
la hanggang
Dahil siguradong ako'y tulog pa. Dito na lang aking video. Salamat sa panonood. God bless!